Dahil malapit na nga yung Pasko guys, kaya maaga nga pala tayong nagluto ng spaghetti dito sa bahay. At ito naman muna yung pupud tripin namin ngayong araw.
Wow, hinalo-halo talaga. <laughs>
Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Maaga nga akong pumunta dito sa bahay ng kaibigan ko at ako pa nga yung gumising sa kanya dahil marami daw stock na spaghetti sa kanila kaya nag-aya siya kagabi na ito naman daw yung food tripin namin ngayong araw. Ay wala din naman talagang problema sa atin yan, lalo na pag libre. Kaya pagbalik nga natin dito sa bahay ay nagluto nga lang din pala tayo ng isang itlog kasi medyo gutom na nga rin talaga sa mga oras na to. Pag ako talaga mag-ulam ng itlog ay di talaga pwedeng di ko nilalagyan ng tuyo yan. Yan kasi yung ginagawa ko para tipid sa ulam ba at marami tayong makain na kanin. Kaya tamang food trip naman tayo dito sa agahan dahil may bagong lutuan nga itong kaibigan natin kaya ito nga lang din pala daw yung gamitin namin ngayon. At napakaganda nga ng lutuan nila dito guys kasi yung gagamitin dito ay yung gamit na asiti para umapoy. Kailangan mo lang magsindi ng karton at ilagay mo lang dyan sa butas at hihintayin mo nga lang din palang lumakas yung apoy. Nakailang sindi na nga rin pala kami dito ng karton kaya napakadami ng laman ng butas kasi medyo matagal-tagal nga rin pala itong paapoyin dahil malakas na nga rin pala itong apoy guys, kaya sinalang na nga rin pala natin itong kaldero na merong tubig at naglagay nga lang din pala tayo ng kunting asin at atin nga lang din pala itong takpan. Kaya sunod naman tayo dito nagayat ng bawang at sibuyas at gayatin nga lang din pala yan natin sa sobrang maliliit at all goods na nga rin pala yan. Pag okay na nga yung bawang ay itabi nga lang din pala natin at sunod naman natin gayatin itong sibuyas. Ganda talagang panuorin pag nakakat yung video ay talagang napakabilis naman talagang magayat. Pagkatapos nga nating mahiwa yung marikado ay sakto naman kumulo na nga rin pala ito kaya ilagay na nga rin pala natin dito yung pasta ng spaghetti. Halo-haloin nga lang din pala yan natin para hindi magdikit-dikit habang pinapalambot ba. At tinakpan nga lang din pala yan natin at sa ilang minuto nga lang ay all goods na nga rin pala yan. Kaya hanguin na nga rin pala yan natin guys at sunod naman tayo dito magsalang ng kawali. Napakaganda nga rin talaga kapag meron kang mga ganitong lutuan kasi di mo na kailangan pang bantayan yung niluluto mo. Di kasi katulad sa kahoy kapag magsaing ka ay kailangan mo pa talagang bantayan kasi kapag mawala yung apoy ay talagang bubutod yung sinaing mo. At balik nga tayo dito sa niluto natin guys. Pagkatapos nga natin nagisa yung bawang at sibuyas ay naglagay na nga rin pala tayo dito ng corned beef kasi gagawa na nga pala tayo dito ng spaghetti sauce. Simpleng spaghetti nga lang din pala yung gawin namin ngayon guys at di na nga rin pala kami maglalagay dito ng cheese o kung ano-ano pa na kailangan pang ilagay dito sa spaghetti. Yung simpleng spaghetti lang ba yung tamang pang food trip at sakto nga din to talaga kasi medyo matagal na nga rin pala tayong hindi nakatikim nito. Syempre naglagay din tayo dito ng condense para meron ding tamis ba. At ilang minuto na nga lang din pala yan guys ay all goods na nga rin pala yan. Kaya naglagay na nga rin pala tayo dito ng pasta para yung mga ayaw pang kumain ay dito na nga rin pala sila magkuha mamaya. Isang kilo nga rin pala itong niluto namin kaya medyo marami, parang merong birthday ba. Isa pa naman to sa hindi mawawalang handa lalo na kapag merong mga birthdayhan. Lalo na ngayong Pasko ay iwan ko lang kung meron ka bang makikitang bahay na walang spaghetti. Dahil nabigyan na nga natin silang lahat guys kaya di pwedeng hindi natin tikman yan.
Wow, hinalo-halo talaga. <laughs>
Uy. Spaghetti ba?
Kaya hanggang dito na nga lang din pala yung video natin ngayong araw guys. Kaya kung nakaabot kayo sa video na to ay maraming salamat palagi sa panonood nyo.